Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po tayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo nagtatrabaho, mag-ingat po tayo palagi dahil pakatandaan po natin may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin. At ganun din po ang ating mga tita, tito, mga mami, mga ate, lola at lolo. Mag-ingat din po tayo sa Pilipinas dahil nga ang weather po natin ay laging maulan at maraming bagyo sa atin sa Pilipinas. No? Mag-ingat po tayo. Ngayong araw ay meron po tayong bibigyan ng isang reaction. Uh, nakita po natin, no, dahil ito medyo hindi po maganda ang mga gumagamit palagi ng uh, fake account, no? Dahil dito nga nakita natin guys ang fake account na naman na ginamit kay Reychelle, no? Pangalan niya. Kaya mag-ingat po tayo sa mga lahat po na sumusuporta sa kay Reychelle Morales Vlog ay mag-iingat po. Huwag po natin uh, tangkilikin ang nakikita nating mga uh, fake account, no? Kung alam naman natin kung ano talaga ang kanyang um, legit na account, di ba? Pero bago po tayo guys pupunta, nais ko po muna supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Suportahan natin po sila guys dahil sa kanilang mga paglingap ay talaga pong uh, walang humpay na, no, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang kanilang pagbigay tulong sa pamamagitan ng mga feeding program, bigas ayuda, lahat po at mga pabahay, di po ba? So ngayon ay nais ko po, huwag po tayo mag-skip ng ads at magkaisa po tayo sa pag-support sa Team Kalingap, di po ba? At makisuyo na rin po guys si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. Ipakita ko lamang dito, no? Dito lang po na uh, gawin natin dito guys ay wala po tayong video clips dahil ito po ay nakita po natin, no, sa kabila ng mga panawagan ni Kalingap Rab, no, dahil ito ay isang kasiraan po para kay Reychelle Morales Vlog, no. Sa kabila po na panawagan ni Kalingap Rab. At ganun din no, sa um, nakaraang live ni Kalingap Rab ay nakita naman natin ang kanyang live no sa sinasabi niyang sa title niyang binabawi na. So dito inananawagan si Kalingap Rab na huwag pong uh, reaksyonan si Erica uh, at buong pamilya, kahit sino sa kanilang pamilya, dahil para po respeto, dahil gusto po nila ng katahimikan, no? Uh, pero ito ang nakikita natin guys, ayan, makikita niyo po yan guys sa ating gilid, no? Nilagay natin dyan. Ito po ay lagi ko po itong nakikita, napapansin ko po ito, ang itong um, fake account ng Reychelle Morales Vlog, no? Nakikita natin to palagi guys na sobrang dami na ang nag-subscribe dito, dami nang sumuporta din dito, pero hindi po karamihan ay hindi po nila alam na ito ay fake account, di ba? Na sa kabila kasi hindi po maaari dito na hindi po si Reychelle ay nanood sa mga vlog ni Kalingap Rab, no? Hindi po maaari na hindi siya nanood sa vlog ni Kalingap Rab dahil gagawa sa alam natin si Reychelle ay sobra ang kanyang respeto kay Kalingap Rab, kay Kuya Val at kay Ate Edna, di po ba? Dahil unang-una, ito po si Kalingap Rab, si Kuya Val, si Ate Edna ay um, kamag-anak, tito, tita, pinsan ng kanyang uh, langga na si Roel, no? Kaya alam natin guys na ang laki ng respeto ni Reychelle dito. Pero dito ay ngayon ang ginagawa ng fake account na ito sa kabila, sa kabila guys na sinasabi ni Kalingap Rab na huwag reaksyonan si Erica. Pero ito guys ay nakita natin dito, ito ang ito po ay nakakabahala na po ito talaga sa part ni Reychelle, no? Sa part ni Reychelle na marami pong gumagamit ngayon ng gumagawa ng fake account. Ito po siguro naging dahilanan din na mas mara, parang marami dati ay parang pinapalabas dito ng ng fake account na ito, kung sino man itong humahawak na ito ay pinapalabas niya na kontrabida talaga si Reychelle, no? Sa kabilang love team na dati na ngayon ay wala na nga. Dahil dito po eh, sa kabila po guys ng, ayan, dito lang makita nyo lang po yan dyan guys sa gilid ko. Um, sa kabila ng nakaraang live ni Kalingap Rab na yung title na binabawi na, at yun nga ay may pakiusap si Kalingap Rab, no, sa lahat. At ganun din po guys, nag-message po si Kalingap Rab sa kanyang ninong kay Kuya July Paunil na pakisabi sa mga reactor sa G C E, lapag sa G C na huwag reaksyonan si Erica at ang kanyang pamilya, kahit na sino. So, nandun po kami, para sa amin ay Tama po yun, no? Para manahimik na, para magbigay po tayo galang sa mga taong gusto ng katahimikan, di ba? At mm, dito lang tayo ay talagang nakaka-irita na guys, nakaka walang um, respeto na ito, no? Ang may-ari, ang humahawak ng Reychelle Morales Vlog. Ayan, nakita niyo yan guys, no? Na kung saan ay limang araw na yun. Ah, uh, kailan ba yun? Before yata ng nag-birthday yun, no? Si Kalingap Rab ay ito yata yung post niya na Reychelle siya na nagpatunay mismo sa kay Erica, di ba? Na nakita niya, Reychelle patunay na sa tindahan mismo nakita si Erica, di ba? Ayan guys, no, nakita na daw mismo sa tindahan si Erica. At ito nakita natin guys, ng birthday ni, ni Kalingap Rab, syempre nandun si Reychelle, di ba? Nagkamustahan, nakita, tinanong ito ni Kalingap Rab, si Reychelle kung talaga bang nakita niya, pumunta ba sila sa bahay ni Erica, dahil yun nga sabi ni, ni, ni Reychelle ay pumunta sila doon malapit dahil alam po naman natin guys na si Roel ay binablog po ni Roel at ni Reychelle si Nanay Amparo. Si Nanay Amparo ay malapit lang po doon sa bahay ni na Erica at um, doon nga si Nanay Amparo minsan no nakikitawag na tumawag sa kanyang anak sa Maynila. So, tinanong ni Kalingap Rab kung nakita nga, yun nga sabi ni, ni Reychelle ay hindi. Pero bakit po ito? Ito po talaga ay talagang malisyosong pag-post, nagana po talaga ng uh, views ito, no, ang tao. At saka nakakabahala guys dahil ito po ay fake siya, no, pero nagkaroon na siya ng eight point one, eight point one likes, no, ang lakas ng kanyang channel. At ang pinakaano pa dito ay ang kanyang followers ay nasa forty-two K na, eight point one K likes yan ito guys, no? At ang kanyang kanyang followers ay mataas na, nasa forty-two K na. At ito ngayon, dahil dito masabi natin guys, si Kalingap Rab ay nagbawal at lahat kami ay nag-agree ng mga reactors ng Kalingap na wag nga dahil gusto din natin para matahimik na. Ito ang kanyang post na ngayon, no? Tama nga kayo dito, nagsimula ang lahat ire, no? In, iniibig sabihin niya, ayun, no, ang kanyang thumbnail dyan guys, nakita nyo, nandyan si Erica, nandyan si Idos, Kalingap Rab, at saka may tao, lalaki yan, alam natin dahil ang suot na Amerikana, lalaki, at question mark nilagay niya sa ulo, at may pinapakitang pera. Tama nga kayo, no? Parang gusto niya palabasin na tama ang haka-haka ng mga lahat. Parang gusto niya palabasin dito na si Reychelle mismo ang nagsabi na parang sinisiraan. So, sinisiraan dito yung isa. So, sana naman ay uh, sa mga panawagan natin dito sa mga nagmamahal kay Reychelle at kay Roel, alam po natin ito ay fake. No? Alam naman po natin ang mga totoong account ni Reychelle, pinakita niya na, sinabi niya na nga, na Huwag na po natin ito panoorin. Huwag po natin tingnan ang kanyang mga post. Huwag tayo mag-likes. Di po ba? Para po matigil siya pag hindi natin napapansin. Dahil alam po natin ito, ang kanyang post ay gusto niyang sirain si Reychelle. No? Gusto niyang meron siya minsan na parang kunwari na talagang ano siya, na, na siya si Reychelle, no? Kaya napaka hindi po maganda. Dahil nakita po natin dito sa interview ni um, interview ni Daddy Donut, one-on-one interview ni Daddy Donut kay Reychelle na sobrang bait ng tao, sobrang laki ng galang. Dito pa sabi natin guys, sobrang ang laki ng galang ni Reychelle kina Kalingap Rab, Kuya Val at Ate Edna, at ganoon din kay Roel. At ganoon dito sa interview guys ni Daddy Donut. Tinanong dahil ito nga una ay na mga pictures, no, na kanyang pinakita una ay si Kalingap Tata, na kung saan noon ay naging controversial, no, si Kalingap Tata na dahil nga doon sa sa TikTok ni Kalingap Tata noon, no, na hindi natin, natin banggitin yun dahil nakaraan na yon, ay mismo si Kalingap Tata ay pumunta personal, sabi nga ni Daddy Donut, ni Reychelle pumunta doon sa kanila at humingi ng sorry. At nakita at si Reychelle na mismo guys, nagpatunay na si Kalingap Tata ay talagang mabait na tao. So, ito, makita natin dito sa kabila na kumbaga sana ay mga mga hindi maganda yun, no, na mga ano, kay Doctor Love, na ano, na pinapatunayan dito ni Reychelle na mabait yung tao. Pero itong, itong, itong post na ito na ginagamit ang pangalan ni Reychelle na Reychelle Morales Vlog ay talaga guys, maliwanag pa sa buwan, no, na <laughs> full moon or sikat ng araw, na talaga gusto niyang sirain si Reychelle sa mga tao, na gusto niya ay palabasin si Reychelle ay kontrabida, na kung saan ay nanawagan si Kalingap Rab na wag nang ganyanin, wag nang reaksyonan, pero ito ipopost niya pa ng ganyan na mali, malisyoso ang pag-post sa kanyang thumbnail, no? Ganun. Kaya napaka, ang panawagan natin dito guys ay wag po nating suportahan ang mga fake account, no? Dahil hindi lamang po si Reychelle, hindi lamang po si Reychelle ang may fake account na ginagamit, kundi si si Kalingap Rab binigyan din ng ginagawa na rin ng fake account si Kalingap Ido. Kaya sana dito ay matigil na, dahil dito nga sa interview pa lamang ni Daddy Donut ay sobra po natin nakita at nakilala ang totoong pagkatao ni Reychelle na sobra-sobra ang kanyang pagpapasalamat, no, sa Team Kalingap na uh, paano siya tinulungan kay mula kay Kalingap Vincent Calyada at kay Kalingap Rab, kay Kuya Val, kay Ate Edna, sa buong Kalingap, sa buong cast ng uh, Rochelle uh, love team, no? Nagpapasalamat siya dahil hindi po sila po kasi yung naging part ng buhay ni Rochelle na yun yung sabi ni, ni Daddy Donuts ay nagiging part ng buhay ni Rochelle na ay nasa Kalingap teleserye, no? Puntahan niyo po sa kay Daddy Donut dahil dito sinabi din din na ni Daddy Donut na nag-usap sila ni Kuya Val. Yun ng type na yun ay yung nag-celebrate si Roel ng kanyang three hundred subscribers at sa unang sahod ni Rochelle, yun po ay nakita natin. Nag-usap nga si Kalinga, si Kuya Val at si Daddy Donut, at ito nga nasabi ni Daddy Donut na mahigit thirty minutes sila na sila lang talaga ni Daddy, ni Kuya Val ang nag-usap. At yun nga si Kuya Val marami sa kanyang binigay na payo para sa kanyang channel na hindi niya dapat gawin ito, dapat ganyan. Diba? At marami, sabi nga ni Daddy Donut, maraming points na na magaganda ang binigay payo, binigay sa kanya ni Kuya Val. Dahil ganun po si Kuya Val, guys. Hindi po uh, si Kuya Val ay madamot. Hindi po siya madamot. Dahil kung madamot lamang po si Kuya Val, ay wala po kami dito ngayon ng mga Kalingap Reactors at wala ang mga Kalingap Charity Vlogger na sa Daet. Di po ba? Ganun po si Kuya Val kabait. At dito napatunayan po ni Rochelle Morales Vlog at ni Daddy Donut kung gaano kabait talaga ang Kalingap. Kaya wag po tayo, sana ay wag na tayo makinig sa mga maling informasyon, no? Dahil dito nakakabahala talaga itong patuloy nilang ginagawan si Rochelle ng mga fake account at kung ano ang binabawal ay iyon ang ipinopost nila sa pangalan mismo ni Rochelle Morales Vlog, di ba? Kaya ako din guys, si Ate Yolly ay nanawagan din po no sa lahat ng mga nagmamahal kay Rochelle. Huwag niyo na pong tingnan kung um, alam po natin na hindi po yan uh, legit na account ni Rochelle, no? Hindi po yan legit na account ni Rochelle, huwag po natin tingnan. Uh, huwag na natin panoorin, huwag po tayo mag-likes para wala po siyang kita kasi namimihasa po to sa paninira niya kay Rochelle, pero kumikita po siya. Di po ba? Kaya sana ay maano po natin dahil sana ay lahat na lang no maano natin dito dahil hindi lamang si Rochelle, pati kay Roel, kina Kuya Val, kay Kalingap Rab ay ginagawan po ng kasiraan ito ng isang ng tao na ito na gumagamit ng mga fake account na para gusto lamang kumita. Di po ba? So sana ay patuloy po tayo lang sa kanilang suporta kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab, ay Roel of Malalag, lalo na po sa mga vlog ngayon ni Roel na napakaganda po ang kanyang mga feeding program. So suportahan po natin guys at ganun din po ang pabahay ni Reychelle Morales Vlog. Suportahan po natin yun ang kanyang mga vlogs, di ba? Kaya magkaisa po tayo, sorry, no? Kaisa po tayo dito na mag, yun nga yung sinasabi na one family, one kalinga po tayo lahat dito. Huwag po tayo, um, kung ano man ang nakikita natin guys na may mga may mga issue, huwag na lamang po tayo dun sumali. Mag-focus po tayo kung saan po tayo dapat pumukus sa kanila, no? At, at alam natin ay maaayos din po lahat yun. Di po ba? So, thank you so much and God bless everyone. Medyo napahaba na kasi tayo, kaya magpaalam na si Ate Yolly. Mag-ingat po kayong lahat. Saan man po kayo dako ng mundo, mag-ingat po kayo at see you po in my next upload. Bye!